Nakita ko rin sa wakas ang pinakaunang mosque na itinayo dito sa ating bansa.
1380 pa itinayo ang mosque na ito.
At sa mismong bayan na ito, nandito rin ang isa sa pinakamalaking saltwater crocodile na si Papa Bulls.
Patay na aso yung binaril, ganyan.
Ganun na lang.
Kakainin niya.
Para makita ang pinakaunang mosque, kinailangan nating sumakay ng lansa mula dito sa Bongao, Tawi-Tawi. Ganito nga pala ang aerial view ng kanilang palengke at bagsakan ng mga isda dito, ha. Buhay na buhay talaga ang mga business. Yung iba pa nga oh, nasa labas na nagtitinda, nakahilira ba? At kaya pala mas mura ang isda dito dahil kita mo yan oh, parang araw-araw may bagsakan ng isda dito ba? At dahil nga isla ang pupuntahan natin, kailangan natin magdala ng motor dahil walang transportasyon doon. Nasa mahigit 30 minutes nga pala ang biyahe ng lansa mula sa Bongao patungong Simunul Island. Pagdating namin dito sa port guys, namangha talaga ako sa tubig dahil kita mo yan oh, nag green green talaga. May mga bata pa nga akong nakita na naglangoy-langoy at napaka-enjoy talaga nila dahil sobrang linaw ng tubig. Itong Simunul Island ay isa ring buong bayan at target nating malibot ang buong isla sa araw na to. Isa kaagad sa mga napansin ko habang nagpapalipad ng drone ay ang kanilang mga bahay dito. Kita mo yan oh, ang lalaki. Parang mga milyonaryo ata ang mga nakatira dito. Wala nang padugay-dugay pa, sinimulan na namin aming paglalakbay dahil udto na kami nakarating dito. Una nating pinuntahan itong Bajau Village at nakakuha kaagad sa atin ng atensyon itong kanilang simbahan. At laking gulat ko guys na may mga Bajau pala na ang kanilang relihiyon ay hindi Islam. Katulad nitong sila kuya na Seventh-day Adventist.
Kamusta po yung community nyo dito sa pag-aaral? Kamusta po?
Okay lang po.
Nag-aaral po yung mga anak nyo, mga kabataan ninyo dito?
Oo, nag-aaral po. Oo, mag-aaral po.
Wow, okay.
Mag-aaral po sila.
At naabutan din natin sila dito na inihahanda ang kanilang mga pamain para sa kanilang mga pamimingwit mamaya. At kita mo yan, malalaki ang kanilang mga pamain. Ibig sabihin nito, malalaking isda ang kanilang pinamimingwit. At dito naman sa kabila, inihahanda na rin nila yung mga nylon. Malalaki din yung mga nylon na ginagamit nila. Parang tulingan ata yung binibingwit nila dito. Kahit isa lang itong isla, napakasulit mag road trip dito dahil kita mo naman ang kanilang kalsada, puro konkreto. At meron pang mga street lights. Ah, wow! Siguro mga isang kilometro mula doon sa Bajau Village, ito na nga, nakita na natin ang pinakaunang mosque na itinayo dito sa ating bansa. At maswerte tayo dahil sa mismong araw na ito, nandito rin ang kanilang Grand Imam. At dito natin nalaman na mahigit 600 years na pala ang mosque na ito. At ito pa, dito pala sa mismong isla na ito, nagsimula ang relihiyong Islam dito sa Pilipinas. Pero itong mosque na nakikita nyo, hindi na ito yung original na structure. Dahil nga sa sobrang katagalan na noong 1380 pa itinayo, ang natira na lang sa original na structure ay itong mga haligi na kahoy. Pagkatapos niyan guys, sunod nating pinuntahan ang kanilang kakaibang paliguan. Ang isla pala na ito ay maraming mga ganito, sinkholes. Kaso nga lang sa araw na ito, isa lang ang nakita natin dahil kinapos tayo sa oras. Napakasarap maglangoy-langoy dito dahil fresh water yung tubig. Kaso nga lang sa ngayon, wala itong hagdanan para makaakyat ka pabalik. Kaya advisable lang ang paliguan na ito para sa mga mahilig sa adventure. Ang huli nating pinuntahan ay ang kanilang municipal hall. At sa mismong area na ito ay matatagpuan ang isa sa pinakamalaking saltwater crocodile na nahuli dito sa ating bansa. Sa katunayan pa nga, na-feature na ito sa KMJS. Ang pangalan ng buhaya na ito ay si Papa Balls. Kasama niya sa mismong spot na ito yung isa pang buhaya na si Papa Dave na may habang 17 Feet. Kaso nga lang, sad news, patay na pala si Papa Dave dahil madalas daw mag-away ang dalawang buhaya. At panghuli guys, napakaganda mamasyal dito sa area ng kanilang municipal hall. Kita nyo yan, ang vibes ay para kang nasa England ba? At katabi lang ng municipal hall ay isang lake na napakasarap naman talaga dito magpalipas ng oras. Kaya kapag pupunta kayo dito sa probinsya ng Tawi-Tawi, I highly recommend na puntahan nyo rin ang isla na ito para kayo na rin na makapagsasabi kung gaano ka-amazing, ka-interesting ang bayan na ito.